Ang dagat, malakristal. Puting-puti ang buhangin. Maituturing pang Virgin Island ang Palaui. Katunayan, hinirang ito ng C N N bilang isa sa may pinakamagandang dagat at beach sa buong mundo. Palami ang original na pangalan ng Palaui Island noon. Napapalibutan ito ng Babuyan Channel sa Hilaga at Pacific Ocean sa Silangan. Pwede ka ritong mag-beach hopping, lalo't bukod sa malaking isla, meron pang mga maliliit. five hundred to three thousand five hundred pesos ang arkila ng bangka. Ilan sa mga dinarayo ang Anguib Beach na tinawag ding Boracay of the North. Ang popular ngayon sa mga turista, Crocodile Island. Pero wala ritong buhaya. Hugis buhaya kasi ang isla kung titignan mula sa fishport ng Barangay San Vicente. Libre ang pagpunta rito. At syempre, pwedeng walang sawang pagpapapicture. Walang problema ang gutom dahil ang mga residente mismo ng Palaui, katulad ni Elsa, ang magluluto, ano man ang iyong gusto. Dahil napapalibutan ng dagat, ang madalas ihain, syempre seafood, gaya ng isdang bato o danggit na pwedeng iprito, iihaw at idaing. Masarap sa almusal. Ang lobster na dito sa Maynila mula one thousand to one thousand seven hundred pesos per kilo, sa Palaui eight hundred pesos lang per kilo. Pwede itong steamed o buttered para raw mapangalagaan ang kalikasan at hindi maabuso ang isla. Limitado lang ang bilang ng mga turista na pwede rito kada araw. Sa bilis ng takbo ng mundo, paminsan-minsan kailangan nating prumeno sa mga malayong isla katulad ng Palaui na pwede mong angkinin na iyong-iyo.